Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, apat na miyembro ng pamilya patay sa sunog sa Cebu. Lalaki sa Maynila, sinaksak ng umano'y live-in partner sa maselang bahagi ng katawan. Higit eighty-five million pesos na halaga ng pananim sa isang bayan sa Oriental Mindoro na pinsala ng dahil sa El Nino.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang mag-asawa at dalawa nilang anak na menor de edad sa naganap na sunog sa Barangay Tinago sa Cebu City ngayong araw, February twenty-seven. Na-recover ng mga otoridad mula sa natupok na bahay ang sunog na katawan ng mga biktima na kinilalang sina Parolito Otadoy, asawa niyang si Rosita at dalawa pa nitong anak na lalaki na sina Joseph at Jeffrey, pawang mga menor de edad. Sa inisyal na ulat, sumiklab ang sunog dakong alauna kuwarenta y singko ng umaga sa isang residential area sa sitio Santa Lucia ng nasabing barangay. Maliban sa mga nasawi, siyam na katao ang naiulat na nasugatan. Umabot pa ang sunog sa ikaapat na alarma at mahigit limampung fire trucks ang rumesponde upang apulahin ang apoy. Bandang alas singko y nuwebe ng umaga nang ideklara itong fire out ng mga bumbero. Hindi bababa sa limampung pamilya ang apektado ng sunog na tinatayang mahigit pitong milyong pisong halaga ng ari-arian at kabahayan ang natupok nito. Duguan ng isang lalaki matapos saksakin ng gunting ang maselang bahagi ng kanyang katawan ng live-in partner umano nito sa Maynila nitong Lunes ng gabi. Ang biktima ay kinilala na isang street dweller, apatnapu't walong taong gulang na napaulat na sinaksak ng gunting sa kanang bahagi ng inguinal o bandang singit nito. Agad siyang binigyan ng paunang lunas ng mga tauhan ng Emergency Medical Response Team ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O bago isugod sa pinakamalapit na ospital. Ayon sa pulisya, nagkapikunan ng biktima at suspect na parehong nasa impluwensya ng alak nang maganap ang pananaksak. Wala namang balak magsampa ng kaso ang biktima sa suspect. Tinatayang walumpu't limang milyong pisong halaga ng pananim ang napinsala sa bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro bunsod ng epekto ng El Nino phenomenon. Ayon sa Bulalacao Municipal Agricultural Office, mahigit sixty million pesos o tinatayang tatlong daang ektarya ng sibuyas habang limang daang ektarya ng palay na may halagang nasa twenty-five million pesos ang apektado ng matinding init sa lugar. Bungsod nito, nagdeklara ng state of calamity ang lokal na pamahalaan nito dahil sa lumalalang epekto ng El Nino sa nasabing bayan. Kaugnay nito, hinihikayat ng Department of Agriculture o D A na magpatupad din ng state of calamity ang iba pang bayan sa lalawigan na tinamaan ng El Nino. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.